Ang For Brown Girls with Sharp Edges and Tender Hearts ni Prisca Dorcas Mojica Rodríguez ay isang makapangyarihang akda na nagsasalaysay ng mga karanasan ng mga kababaihang may kulay, lalo na ang mga brown girls na tumutukoy sa mga kabataang babae mula sa mga komunidad ng Black, Latino, at iba pang mga lahi na hindi kabilang sa dominanteng puting kultura. Sa pamamagitan ng serye ng mga sanaysay, binibigyan ni Rodríguez ng boses ang mga kababaihang ito na karaniwang hindi naririnig o hindi binibigyang halaga sa mainstream na diskurso at ipinapakita kung paano nila nilalampasan ang mga hamon ng lahi, gender at pagkakakilanlan. Ang akda ay isang pagsasalamin sa kanilang paglalakbay at mga kwento ng lakas, paglaban at paglago sa kabila ng mga paghadlang na dulot ng isang hindi pantay-pantay na lipunan. Isang pangunahing tema ng libro ay ang konsepto ng sharp edges at tender hearts. Ang sharp edges ay isang metapora para sa matinding mga pagsubok at hamon na kinakaharap ng mga kabataang ito. Mga hamon ng diskriminasyon, marginalisasyon at pang-aapi batay sa kanilang lahi at kasarian. Ang pagiging matalim ay hindi lamang isang simbolo ng paghihirap, kundi pati na rin ng lakas at katalinuhan ng mga brown girls. Pinapakita ni Rodríguez na ang mga kababaihan ng kulay ay patuloy na lumalaban at nagiging matatag sa kabila ng mga paghihirap, at ang kanilang lakas ay nagmumula hindi lamang sa kanilang mga karanasan ng pagsubok, kundi pati na rin sa kanilang pagnanasa na mapabuti ang kanilang mga sarili at ang kanilang komunidad. Sa kabilang banda, ang Tender Hearts ay isang simbolo ng malasakit, kabutihang loob, at pagiging bukas sa pagmamahal at pag-aalaga. Ang Tender Hearts ay hindi nangangahulugang kahinaan, kundi isang paalala na ang kababaihan ng kulay ay hindi natatangi lamang sa kanilang matalim na aspeto, kundi pati na rin sa kanilang kakayahang magbigay ng walang kondisyon na pagmamahal at pangangalaga sa kanilang sarili at sa iba. Pinapakita ng mayakda na sa kabila ng mga matitinding pagsubok, ang pagiging malambot at mapagmalasakit ay hindi nangangahulugang kahinaan. Sa halip, ito ay isang form ng lakas at isang pagpapakita ng tunay na katatagan at pagkatao. Ipinapakita niya na ang Tender Hearts ay isang mahalagang bahagi ng kanilang pagbuo ng isang mas maligaya at mas matatag na buhay sa kabila ng mga pinagdadaanan. Isa pang mahalagang aspeto ng libro ay ang pagkakaroon ng komunidad. Sa kabila ng mga pagsubok ng mga kababaihang may kulay, ipinapakita ni Rodríguez ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang komunidad ng mga kapwa babae ng kulay na nagkakaisa sa kanilang mga laban.
Ang komunidad ay isang puwersa ng pagpapalakas at pagpapalaganap ng lakas. At ito rin ay nagiging isang ligtas na espasyo kung saan ang bawat isa ay maaaring magbahagi ng kanilang mga kwento, magtulungan at magtagumpay ng magkasama. Ipinapakita ng libro na ang kolektibong pagkilos at ang pagtulong sa isa't isa ay isang makapangyarihang paraan upang magpatuloy sa kabila ng mga sistemang nagpapahirap sa kanila. Sa bawat sanaysay, binibigyang diin ni Rodriguez na ang mga brown girls ay hindi nag-iisa sa kanilang mga laban at ang pagkakaroon ng isang malakas na komunidad ay isang susi sa kanilang paglago at tagumpay. Sa isang mas malalim na antas, tinalakay din ni Rodriguez ang mga isyu ng identidad at ang proseso ng pagtanggap sa sariling kultura. Sa kabila ng mga pagsubok na dulot ng pagiging ibang-iba, ipinapakita ng akda ang kahalagahan ng pagmamahal at pagpapahalaga sa sariling kultura at mga ugat. Para sa mga kababaihang brown girls, ang kanilang mga kultura, wika at tradisyon ay hindi lamang mga bahagi ng kanilang nakaraan, kundi pati na rin ng kanilang lakas at pagkakakilanlan. Ipinapakita ng may akda na sa pagtanggap at pagpapahalaga sa mga aspetong ito ng kanilang sarili, nagiging mas matatag at mas tiwala ang mga kabataang babae sa kanilang sarili. Ang proseso ng pagtanggap at pagpapalaganap ng sariling kultura ay nagiging isang paraan ng pagbuo ng isang mas malalim na koneksyon sa kanilang sarili at sa kanilang komunidad. Ang akdang ito ay isang malalim na pagmumuni-muni sa pagbuo ng isang malusog na identidad sa kabila ng mga pagsubok. Para kay Rodriguez, ang bawat brown girl ay may karapatang tanggapin ang kanyang buong pagkatao na may kasamang mga imperpeksyon, kalakasan at kahinaan. Ang proseso ng paglaban para sa pagkakapantay-pantay at ang pagpapalaganap ng pag-aalaga ay isang mahalagang hakbang upang magtagumpay at mapabuti ang buhay ng mga kababaihan ng kulay. Mahalaga rin ang kahalagahan ng pagbuo ng matibay na ugnayan sa sarili, pati na rin ang pagmamahal sa sariling katawan at pagkatao na madalas ay tinatanggihan o minamaliit ng mainstream na pamantayan ng kagandahan. Sa huli, ang Four Brown Girls with Sharp Edges and Tender Hearts ay isang akda ng pagninilay at pagtanggap. Ipinapakita ni Rodriguez kung paano ang mga brown girls ay may kakayahang baguhin ang kanilang kapalaran, magsanib puwersa at magbigay ng bagong pananaw sa mundo. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at kalupitan ng lipunan, ang mga kabataang ito ay may kakayahang magsanib puwersa, magtulungan at ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Higit pa rito, pinapalakas ng akda ang ideya na ang kababaihan ng kulay ay may malalim na pag-unawa sa kung ano ang ibig sabihin ng pagmamahal, lakas at paglaban, mga konsepto na hindi lamang batay sa pisikal na lakas, kundi pati na rin sa malalim na emosyonal at espiritual na mga aspeto ng kanilang pagkatao.
Sa isang mundo na patuloy na nagtutulak ng mga kababaihan ng kulay sa mga gilid, ang akda ay isang makapangyarihang paalala na ang mga brown girls ay mayroong mga matalim na gilid at malambot na puso na magpapatuloy sa paghubog ng mas makulay at makatarungang kinabukasan.